So, ayun, what's up sa inyo mga hunters? Ah, nandito na naman tayo sa gubat kung saan tayo maghahunting ng alimukon. Ayan. So, wala tayong ibang kasama mga hunters kundi si Julian lang. Ayan. So, bali dalawa lang kami magkasama uh, maghahunting ng alimukon mga hunters. So, nandito na nga pala kami sa taas ng bundok mga hunters. Ayan. Ah, bundok na yun mga hunters, medyo mataas na. So, akyat pa kami dun sa may dulo. Ah, lalampasan lang namin yung mga ano, yung may kubo diyan. Tapos sa unahan nun, doon na kami maghunt ng alimukon mga hunters. Ayan. So nandito yung alimukon natin mga hunters yan. Ah, sa likod ko. Dahil naglalakad pa kami, diyan muna siya sa likod. So tinakpan muna natin mga hunters. So yan. At doon tayo magkita-kita mga hunters. Kapag nakarating na kami doon sa spot na paglalagyan namin, oh, doon ulit tayo kuha. Ah, nandito na po tayo sa paglalagyan natin ng ano, alimukon. So bali ayun naman siya mga hunters, na ilagay ko na siya. So ayun na siya. Yun, sa baba mga hunters. Yun. Diyan natin siya iiwanan at maya maya ay babalikan po natin to. So tingnan natin kung anong improvement ni Liksi dahil nilagyan ko siya mga hunters ng ano, pugad. May pugad siya mga hunters dun sa kanyang trap. So titingnan natin kung paano siya dumiskarting merong pugad mga hunters. So, ito nga palang kasama natin mga hunters, si Julian. Ang daming abs mga hunters. Ayos. <laughs> Yeah.
So yun mga hunters, at meron pa nga dun sa dulo. So nadali na ni Liksi. Nakaisa si Liksi mga hunters. So napakagaling kumampay nitong alpas na to mga hunters. So kukunin lang namin at para may lumapit pa mga hunters. Baka meron pang lumapit. Yan, kunin mo yan.
Ayan mga hunters. Napakaganda mga hunters. So ayan mga hunters, ah, putol yung kuko niya. Ayan. Tapos yung mga kuko niya mga hunters, kulay puti, hindi itim. Ayan o. So napakaganda niya rin. So, magandang pwede itong ano, napakaganda nito mga hunters. Ah, matanda na. Oh, magaling. Pulang-pula na yung paa niya mga hunters, oh. Grabe, tanda na ito mga hunters. Saka wala rin siyang buntot. Bago yung buntot niya mga hunters. Yan, sapion mo ko tayo itong ano. So pinabalik ko mga hunters kasi meron pang ano. Ayun, pulang-pula yung paa niya mga hunters, oh. Uh, matanda na to mga hunters. Tsaka yung buntot niya ay bagong tubo, oh. Tumutubo pa lang. Ayan. So uh, lalaki mga hunters. Lalaki itong huli natin. Yan. Lalaki. Lalaking huli natin mga hunters. So iwan ulit namin dyan si Liksi mga hunters dahil baka meron pang lumapit. So makakahuli pa yan mga hunters.
Pula ng paa guys. Kulay puti yung kuko niya.
Dahon.
Wala nang lumapit dito mga hunters, kaya uwi na po kami. Sa susunod na naman tayo magkita-kita mga hunters.